Kaya ang My Hero Academia Chapter four one five ay sa wakas na ilabas, at dito makikita natin ang pagpapatuloy ng laban ni Shigaraki at Midoriya, habang ang kanilang mga nakaraan ay lumilitaw sa kanilang harapan, kasama ang isa sa maaaring kumumpirma sa isang matagal na teorya. At kaya hindi na natin papatagalin ito, tayo na't sisisid sa My Hero Academia Chapter four one five na pinamagatang Rejection. Ang chapter na ito ay nagsimula eksakto kung saan natapos ang nakaraang chapter, habang makikita natin ang higanteng Mineta at Froppy sa panahon ng atake sa U S J habang ang alaala nina Shigaraki at Midoriya ay nagpapatuloy na maghalo. Ang unang gumagamit na si Yuichi ay ipinaliwanag na ang paghahalo nitong memorya ay dahil parehong ang quirk factor ng one for all at all for one sa ngayon ay nagre-resonance. Ito ay nagsimula sa pinakasimula ng laban na ito, ipinapaliwanag kung bakit parehong sina Shigaraki at Midoriya ay maaaring makita ang bawat vestige, at ito ay naging mas malakas sa tuwing ito ay mas humahaba. Pagkatapos ipinagpatuloy na ipinaliwanag ni Yuichi na ang kanyang kapatid na si All for One ay palaging gusto ng isang malakas na puso na may kakayahang nakawin ang One for All, pero ang kanyang puso ay hindi maaaring maikumpara sa tunay na kapangyarihan ng mga puso ng lahat ng nakaraang gumagamit ng One for All. At ngayon sa wakas pagkatapos ng henerasyon at henerasyon ng pagpasa ng One for All, ang quirk ng pag-asa, ito ang tamang panahon para tuparin ang kanyang tunay na purpose. Para talunin ang pinakamalakas na villain sa lahat. At sa bahagyang speech na ito muling inihanda ni Midoriya ang kanyang kamay para sa isa pang suntok, maliban sa oras na ito sa halip na ilipat ang isang vestige lamang kay Shigaraki, siya ay naghahandang ilipat ang lahat ng vestige ng magkakasabay. Ito ay napakakul na makitang ang lahat ng gumagamit ay inihahanda ang kanilang sarili habang may spark sa loob ng kamay ni Midoriya. At habang ang kanilang mga alaala ay muling naghalo, sa U S J muli, pero sa oras na ito sa pinakaunang sandali parehong sina Shigaraki at Midoriya ay opisyal na nagkakilala, si Midoriya ay tumalon patungo kay Shigaraki at nagpakawala ng isa na namang malakas na suntok sa villain. Gayunpaman, habang brutal ang suntok ni Midoriya kay Shigaraki, sa kasamaang palad para kay Midoriya ang villain ay naging handa sa atake ni Midoriya sa oras na ito, at nagawa niyang ma-reject at hadlangan ang paglipat ng lahat ng vestige ng One for All, maliban lamang sa isa na bahagyang nakalampas kay Shigaraki, ito ay si N. At habang ang vestige ni N ay inismash ang core ng All for One katulad ng ginawa ni Kudo, muling tiniyak ni Midoriya sa kanyang sarili na ang kanilang plano ay gumagana. At kailangan niyang patuloy na gawin ito para mapalaya ang batang nasa loob ni Shigaraki.
At speaking sa batang lalaki, pagkatapos na mailipat si N parehong sina Shigaraki at Midoriya ay nakita ang isang alaala ng napakabatang si Tenko na naglalakad kasama ang isang lalaki na nakasuot ng suit. Ngayon ito ay interesanteng sabihin na ang mukha at karamihan ng katawan ng lalaki ay nakatago, ibig sabihin nito na hindi natin masabi kung ang lalaki na ito ay ang ama ni Tenko o ang misteryosong lalaki na kumuha kay Tenko pauwi na pinaniniwalaan ng fandom na si All for One. Ito din ay napaka-vital na i-point out na ang buhok ni Tenko sa imahe na ito ay itim, ibig sabihin nito ay nangyari bago ang kanyang quirk ay lumabas. Kaya ito ay maski isang labis na pagmamahal na sandali ni Tenko na naglalakad pauwi kasama ang kanyang ama, o ito ay ang teorya na sandaling ibinigay ni All for One ang decay quirk sa quirkless na si Tenko. Maski sa anumang paraan ito ay napaka-interesante, pero ano paman sa pagsagot sa pag-atake muli ng kanyang core si Shigaraki ay hindi nag-alinlangan at naghahandang depensahan ang kanyang sarili, pinapalibutan ang kanyang buong katawan ng maraming malalaking daliri. Ito din ang sandaling ating nalaman na itong buong laban sa pagitan ni Midoriya at Shigaraki ay milagrong napapanood sa buong mundo. Ito ay salamat sa isa sa mga lumilipad na kamera ni Mei Hatsume. Ito ay ang parehong kamera mula sa panahon ng Culture Festival. At speaking kay Mei Hatsume, ang kwento ay napunta sa kanya, at ang lahat ng iba sa bumabagsak na U A, ipinapakita sina Gentle at ng ibang heroes na nagtutulungan para gumawa ng magandang landing spot ng U A. Pagkatapos ipinaliwanag ni Hatsume kay Labrava na ang dahilan kung bakit inir-record niya si Midoriya ay dahil siya ay kanyang kliyente kaya kailangan niyang panoorin si Midoriya para makuha niya ang kanyang pangangailangan sa hinaharap. At si Labrava ay masaya na sila pa rin ay may live footage na maipakita, lalong-lalo na kay Midoriya habang gusto niyang magpakita ng suporta sa batang lalaki na nagpakulong kay Gentle at tumulong sa kanya na maging isang mabuting tao ngayon. Pagkatapos nitong pag-uusap ng dalawa, ang kwento ay muling lumipat, sa oras na ito ay sa U A Shelter kung saan makikita natin ang hindi lamang taong nagulat at nasindak sa bagong anyo ni Shigaraki, pero pati na rin makikita natin ang paborito ng lahat na si Eri. Pagkatapos niyang makita si Midoriya na nakikipaglaban, na may luha sa kanyang mga mata ay mabilis na nagsimulang tumakbo palabas ng shelter, at dito nagtatapos ang chapter four one five. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kakalimutang mag-iwan ng like, para sa iba pang anime content ay mag-subscribe sa channel. Maraming salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod kong video.